Samantala, nagpahayag din ng suporta ang Senado sa nilagdaang kasunduan ng pamahalaan at M I L F na nagtatatag ng Bangsamoro Region. Kasabay nito, nanawagan din ang mga senador sa mga kinaukulan na bigyang pagkakataon ng kapayapaan sa Mindanao. Narito po ang ulat.
Bigyan natin ng pagkakataon ang kapayapaan. Ito ang hiling ng ilang senador matapos ang matagumpay na paglagda ng pamahalaan at Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa kasunduang pangkapayapaan sa buong Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Lian, Professor Abud Sayed Lingga, and Datu Antonio Kino.
Ayon kay Senate President Juan Ponce Enrile, titingnan nila at gagawin ang kinakailangan sa Bangsamoro Basic Law na sa palagay umano niya ay kayang gawin. Isusumite naman ng mga naghain ng kasunduan ang draft ng Basic Law sa Kongreso para maipatupad ang napagkasunduan. Umaasa si Senadora Loren Legarda na ang Bangsamoro Framework Agreement na ang sagot sa inaasam na pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Kaakibat aniya nito ang pagtugon sa malawakang pagbabago sa rehiyon, maging sa socio-economic cost na bunga ng matagal ng hidwaan sa A R M M. Sinabi rin ni Senador Franklin Drilon na malapit na makamit ng A R M M ang makatarungang kapayapaan para na rin sa mamamayan ng Mindanao. Naghayag din ng buong suporta sa makasaysayang Bangsamoro Framework Agreement si Senador Koko Pimentel na isang Mindanaoan na personal na dumalo sa paglagda nito. Ngayon umano natapos na ang isa sa pinakamahirap gawin, ang pagtatakda ng common roadmap para sa kapayapaan, kailangan pagtuunan naman ng pansin ang Bangsamoro Basic Law at ang kalaunang approval nito sa Kongreso. Bagay na ayon kay Senador Francis Pangilinan ay maipapasa sa sixteenth Congress sa tulong ng pagkakaisa at paniniwala sa mabuting maidudulot nito sa lahat. Binati naman ni Senador Teofisto Guingona the third ang pagbibigay diin ng kasunduan sa inclusivity na maglalatag ng pinal na kasunduang pangkapayapaan na lalagdaan sa hinaharap. Pinuri rin ni Senador Bong Revilla ang pamahalaan at M I L F sa pagkakaroon ng permanenteng solusyon sa kaguluhan sa Mindanao, habang naniniwala rin si Senador Alan Cayetano na ito na ang simula ng kapayapaan at pagtatapos ng kaguluhan sa katimugan ng bansa. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bianca Piedad.